Si Arya Lea ay nasa kabilang linya at ang kanyang balita ay tungkol sa tumataas ng kaso ng dengue, partikular sa kanilang barangay at sa bayan ng Guimba. Ibalita mo yan, Arya Lea.
Okay po, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba. At lalong-lalo na po sa
Arya Lea, medyo maingay ang dating mo.
Ngayong araw. Nagpaalala si Doc Manny Galapon Hospital sa publiko nang makausap natin ngayong araw ng Martes, September 10, 2024, hinggil sa tumataas na kaso ng dengue sa iba't ibang barangay dahil sa panahon ng tag-ulan at bagyo.
Arya Lea, Arya Lea.
Ayon kay Doc Manny, kailangan ang matinding pag-iingat sa mga bahay-bahay, panatilihin ang kalinisan ng kapaligiran dahil may posibleng pamahayan ng lamok ang mga timbang may tubig, mga gulong na sira at masukal na kapaligiran. Mainam din daw na i-practice umano ang campaign ng DOH at ng Environmental Sanitation Office na tinatawag na 5S. Ito ay ang Search and Destroy, Self and Protect, Seek Consultation, Support Fogging in Outbreak Area, at ang Sustain Hydration. Dagdag pa ni Doc Manny, ang dengue ay nakakatakot din at nakakamatay kapag napabayaan, lalo na pag bumababa ang platelets. Wala din itong pinipiling edad, bata o matanda. Kahit nga nurse niya ay tinamaan din ng sakit na ito. Kailangan din daw na obserbahan ang ating mga anak dahil sa tuwing may nagpapa-check up umano sa Guimba Community Hospital ay may mga nakikita siyang suspect ng dengue. Sa kasalukuyan, kasamang G, tatlong pasyente ang admitted sa kanilang hospital. Ito ay isang 4 years old na batang lalaki, 15 years old na binatilyo at isang matanda na pawang mga taga-barangay Subol dito sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Atin ding nakumpirma mismo galing sa barangay councils ng Subol na may nasa 18 ng kaso ng dengue sa nasabing barangay at ito ay pawang nasa magkakahiwalay na pagamutan. Sinubukan din natin pinuntahan ang Environmental Sanitation Office para makakuha sana ng kumpletong datos ng kaso ng dengue mula sa 64 na barangay at alamin din kung libre ba ang gamot na kailangang gamitin para sa support fogging nga sa outbreak areas. Ngunit ating napag-alaman na ang nasabing ahensya at mga staffs nito ay nagkakaroon ng seminar sa lungsod ng Palayan, Nueva Ecija ngayong araw. So pansamantala, ito ang inyong Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Nako, grabe ha. Papadami ng papadami, tumataas kamo yung kaso ng dengue.
Yung kayang lamok na natanong, sana natanong mo kay Doc Manny Galapon, na yung mga lamok bang ano tawag dito, yung kung magagat ay masakit, matindi, no?
Yes po. Opo, opo.
Ay nakakadengue kaya yon?
Kasamang G, yes, kasamang G, di natin natanong kanina si Doc Manny kasi nang mapag-abutan natin ang haba ng pila ng mga pasyente at napagbigyan nga tayo saglit ni Doc Manny. Pero willing naman siya sa sunod na araw, pwede ko siyang balikan dahil nga ipinapahanda niya sa kanyang nurse yung record ng mga kaso ng dengue talaga daw na lumalaki.
Okay. O sige, pakinggan na lang natin yung kanyang mensahe.
Yes. Apo, sige, sige po. So, good morning po, Doc Manny. Tanong ko lang po, Doc Manny, kung dito po sa lying in, ilan po ang naka-confine na patient po sa sakit na dengue?
Good morning po, ma'am. Ano? Base po dito sa statistics po namin, meron po tayong dalawang pasyente na admitted po today na actually tatlo.
Mm-hmm.
Ano?
Opo.
Kasi yung isa rule out dengue, ano? Yung sa isa sa male ward natin. Pero when it comes to dengue patients, meron po akong dalawa.
Opo.
Pareho pong dengue fever with warning sign, isa pong 4-year-old at saka po isa pong, tignan ko lang po yung statistics ha, at saka isa pong 15 years old. Ano, pareho po na from Barangay Subol, Guimba, Nueva Ecija.
Opo. Opo, opo. Opo.
Ano po? So, yun po. Yun nga po yung palagi po nating sinasabi sa mga kababayan natin. Mag-iingat po tayo ngayong panahon ng tag-ulan kasi tataas po talaga yan dahil marami po ang ulan na dumarating sa atin. So, it's possible po na may mga imbakan po ng tubig doon na hindi natin nalilinis. Baka po doon nagre-replicate o dumadami yung lamok po natin. Mainam pa rin po na i-practice po natin yung campaign po ng DOH, yung actually 5S na ngayon eh. Ano?
Opo.
Yung seek early consult, self-protection, yung support po yung ating local government for kwan po, ano? For pangalan nito, for their efforts dun sa ating sa dengue, and then yung search and destroy po natin. Ano po?
Opo.
So sana po ma-kwan po natin, ano, ma-curtail kasi nakakatakot din ang dengue.
Opo.
Ang dengue po kasi nakakamatay din yan pagka po napabayaan, lalo na po pagka bumagsak yung platelet. So kailangan po obserbahan po natin yung ating mga anak dito po sa atin. Tuwing may mga nagpapa-check up po, may mga nakikita po tayo palagi na suspect ng dengue araw-araw.
Ano, so if ever po, pagka po ganun, pinapamonitor po natin yung kanilang CBC at saka yung platelet. And of course, kung qualified na po na ipatest po sila para sa dengue duo o kaya sa NS1 antigen, ipinagagawa po natin. Pero nakakakita po kami ng mataas na kaso ngayong tag-ulan dahil nga po syempre panahon po ng tag-ulan. And secondly po, hindi lang po dengue actually ang binabantayan natin, kasama na rin po yung ating leptospirosis.
Opo.
Ano, kasi syempre po nagbaha po rito sa mga ilang barangay po natin nung nakaraang linggo. So expectin po natin. So alam ko po sa mga barangay meron naman pong ipinamimigay na doxycycline ng mga rural health unit po natin. Makipag-coordinate po kayo sa ating mga barangay officials at saka sa ating mga barangay health worker para makahingi po kayo ng doxycycline.
Opo.
Ano? Pero yung sa usaping dengue po, ayun po, meron po tayong dalawang naka-admit po ngayon. Bali tatlo po kasi yung isa ay suspect naman po from anong barangay ba yung rule out dengue po natin? Wait lang po ha, pasensya na kayo, nagche-check up ako eh.
Opo.
Si ma'am kasi hindi ko lang matanggihan eh.
<laughs>
<laughs> Dali lang ma'am, hanapin ko. At medyo kwan. Pero kwan po ito, pedia, pampartida 1 po. Ano, ay hindi, hindi po pala pedia, matanda na po pala.
Opo.
37 years old na na lalaki.
So, Doc Manny, thank you so much po ulit.
Yes, ma'am.
Okay.
Oo, anytime naman po. Sana nga po ma-intensify po natin yung ating mga campaign regarding dito sa dengue kasi every week naman po hindi po nawawala ang na-admit po na dengue po rito sa atin. Kaya nga po kung sa amin dito sa hospital, kung minsan mapapansin ninyo, magsususpend kami ng consultation pansamantala kasi magkukuwan din po kami <laughs> ng kwan kasi nade-dengue rin po yung mga ibang staff po natin, ano, Yung medtech po natin nung nakaraan, tapos yung mga nurses po natin na nakakagat din po ng lamok.
Opo.
So wala pong ibig, ang pinupunto ko po is wala pong exempted sa dengue. Kaya po tayo po dapat ay mag-ingat po lahat, pero panatilihin po natin ang kalinisan ng ating kapaligiran. And syempre po, palakasin natin yung ating resistensya. Nang sa ganun po, hindi po tayo madaling maigupo po ng mga ganitong karamdaman. So, yun lang naman po, ma'am.
Thank you so much po ulit, Doc Manny.
Thank you very much po, ma'am. Sige.
Ayan, maraming salamat, Arya Lea. At salamat din sa infong binigay ni Doc Manny Galapon ng Guimba General Hospital.
Radyo Natin.